Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa pinakamadilim na mga karakter sa Bibliya, ang ilang mga pangalan ay namumukod tangi sa kanilang malupit na pagkilos at kalunos-lunos na mga desisyon. Ngayon ay makikilala natin ang anim na lalaking itinuturing na pinakamasama sa kasaysayan ng Bibliya. At ang huli sa kanila ay walang alinlangan, ang pinaka nakakagulat. Sa ika-6 na pwesto ay si Herodes na Dakila, ang pinuno ng Judea, na ang takot na mawalan ng kapangyarihan ay nagutos sa kanya na patayin ang lahat ng mga batang wala pang 2 taong gulang sa Bethlehem sa pagtatangkang alisin ang bagong silang na si Jesus. Ang kanyang pagkauhaw sa kontrol ay nagresulta sa isa sa mga pinakamadugong pahina sa kasaysayan. Sa ikalimang lugar, nasa atin ang Pharaoh of the Exodus, na responsable sa pagpapanatiling alipin sa mga tao ng Israel sa loob ng mga dekada. Sa kabila ng 10 salot na ipinadala ng Diyos, matigas ang ulo niyang tumanggi na palayain ang mga tao hanggang sa maapektuhan ang sarili niyang pamilya. Sa ikaapat na puwesto, si Nebuchadnezzar II, hari ng Babylon, na sumalakay sa Jerusalem, ay winasak ang templo at dinala ang mga Hudyo sa pagkatapon. Ang kanyang paghahari ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan at pananampalataya ng bayan ng Diyos. Ikatlo, isa pang hari na may parehong pangalan, Nebuchadnezzar I, na nagtayo ng ginintuang rebulto at humiling ng pagsamba sa ilalim ng parusang kamatayan. Tatlong kabataang Hudyo ang lumaban sa panggigipit at itinapon sa nagniningas na hurno, ngunit lumabas na hindi nasaktan, na pinrotektahan ng Diyos. Pangalawa, si Saul, ang unang hari ng Israel na tinanggihan ng Diyos dahil sa paulit-ulit na pagsuway sa kanyang mga utos. Ang kanyang inggit kay David at ang kanyang pagpupursige sa mga ipinagbabawal na gawain ay nagtakwil sa kanyang kalunos-lunos na kapalaran. At sa wakas, sa unang lugar, si Judas Iscariote, ang apostol na nagkanulo kay Jesus para sa 30 pirasong pilak. Ang kanyang pagkakanulo ay nagpabago sa takbo ng kasaysayan at naging isa sa pinakamasakit na sandali sa salaysay ng Kristiyano. Binabalaan tayo ng mga kwentong ito tungkol sa mga panganib ng maling paggamit ng kapangyarihan, kasakiman at kawalan ng pananampalataya. Ito ay mga aral na higit pa sa Bibliya. Ang mga ito ay refleksyon para sa ating sariling buhay.